Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta? Bonjour Laguna! At heto na nga, ako'y lalabas kasi nga pinabili ako ni Amo ng mga pagkain na naman ng mga dinosaur. At pagkalabas ko nga, pagtingin ko ay umuulan na naman ng nyebe. Ano ba to? Lagi na lang umuulan ng nyebe. Yung mga halaman nga o yung mga pananim nga ni Amo ay ewan, parang nasisira na din. Talagang ramdam na ramdam ko na ang winter dito sa Laguna. Paano ba naman kasi bibihira na ang araw dito? Lagi na lang umuulan ng nyebe. At heto na nga, naglalakad na ako papunta sa sakayan. At heto nga, nadaanan ko na naman yung Black Sea. Tignan nyo. Parang hindi na siya Black Sea, namumuti na nga siya. Ang dami na ring mga isda na lumulutang kasi nga lagi nang umuulan ng nyebe, kaya siguro lumulutang na yung mga isda. Sayang lang kasi at hindi na sila nauulam kasi nga lumulutang na, mukhang teddy bells na sila. At ayan na nga, patuloy na akong naglakad patungo doon sa sakayan ng eroplano. At heto na nga, <laughs> nakasakay na ako. Parang hirap-hirap naman lumipad nitong eroplano kasi nakakarindi naman yung kanyang tunog. Nalimutan ko lang kasing maglagay ng earplug pero hayaan na, titiisin ko na. At heto na nga, nakasakay na ako ng bullet train at sobrang lakas nga ng nyebe. At heto, nakarating na ako dito sa China para bumili ng pagkain ng mga dinosaur. Di ba ang ganda? Tignan nyo naman. Talagang Paskong Pasko na dito sa China. At eto na nga, nakarating na ako dito sa bilihan ng mga pagkain ng dinosaur. At oy, dali-dali nga akong pumunta doon sa lagayan ng basket at cart at kukuha na ako para sa ganun makauwi din ako ng mabilisan kasi nga ang lakas ng ulan ng nyebe. At heto na nga, malapit na ako sa kuhaan ng blue basket. At ayan, kumuha na nga ako. At ayan, syempre alam nyo na, ang una kong dadamputin, pasalubong. At agad-agad na akong pumunta sa meat section para bumili naman ng kanilang pagkain. At hindi ko na nga na-videoan yung pag-uwi ko kasi nga ang dami ko talagang dala. At heto nga, pagka-uwi ko naman, ang ginawa ko naman ay tinignan ko yung farm kasi baka nababalutan na ng nyebe. At hayan nga, nakapagpatubo na naman pala ako dito ng cherry blossom. Baka sakaling umakyat na naman doon. Kakapit siya sa lemon tree. At pagkatingin ko nga sa lemon tree, agad-agad ko naman tinignan tong cherry blossom ko na isa dito. Natignan nyo, lumalaban siya dahil Kay Ompong. Muntik na ngang bumagsak yan nung nakaraan, tinalian lang namin yan <laughs> kasi nga ang lakas ng hangin at ulan noon. At tignan nyo yung tomato paste ko, may bunga na, hinog na hinog na siya. Tignan nyo, may tatlo na siyang bunga, nasa taas yan, second floor yan. Nakakatuwa nga siya. Ayaw ko ngang pitasin sana kaso baka masira. At heto nga, nung nabisita ko na yung farm, biglang tumawag si Amo. Sabi niya, linisan ko daw yung isang kwarto kasi meron daw bisitang paparating. <laughs> Ay nako. At syempre, alipin ako ng salapi, kaya ako'y susunod sa amo ko. Baka hindi na kasi ako pasahurin kapag hindi ko ito nilinis. At ayan nga, tignan nyo, malinis naman to. Konting walis-walis lang at mop, goods na goods na yan. O tignan nyo naman, di ba minagic-magic ko lang, ang bilis ko nilinis. Sana matuwa si amo kapag ka nakita niya na ako'y naglinis dito. Baka naman, amo, madagdagan mo yung sahod ko kahit isang ano lang, one hundred Canadian dollar lang sana. Goods na ako doon. Aba, anong say mo, amo? Siya, sige na, mercy.